Artemio Ricarte. Si Artemio Ricarte, kilala rin sa sagisag na Vibora, Viper, ay isang heneral ng Himagsikang Filipino at Digmaang Filipino-Americano. Kilala siya sa pagtangging sumumpa sa pamahalaang kolonyal ng mga Amerikano hanggang sa kaniyang kamatayan. Isinilang siya noong ika-20 ng Oktubre, 1866, sa Batac, Ilocos Norte kina Faustino Ricarte at Bonifacia Garcia. Nag-aral siya sa kaniyang bayan bago makamit ang Bachiller sa Arte sa Colegio de San Juan de Letran sa Maynila. Pumasok siya sa Unibersidad ng Santo Tomas at Escuela Normal. Pagkatapos ng pag-aaral, nangasiwa si Ricarte ng isang mababang paaralan sa San Francisco de Malabon, General Trias, sa Cavite ngayon. Dito niya nakilala si Mariano Alvarez, kapwa guro na isang rebolusyonario. Sumapi si Ricarte sa Katipunan at nagkaroon ng ranggong Teniente General sa Konseho ng Magdiwang ni Supremo Andres Bonifacio. Sa pagputok ng Himagsikang 1896, pinamunuan ni Ricarte ang matagumpay na paglusob sa tanggulan ng mga Espanyol sa San Francisco de Malabon. Sa Kumbensyong Tejeros, nahalal si Ricarte bilang Kapitan General at itinaas ang ranggong militar sa Brigadier General sa hukbo ni General Emilio Aguinaldo. Pinamunuan niya ang ilang labanan sa Cavite, Batangas at Laguna. Sa pagsiklab ng Digmaang Filipino-Americano noong 1898, siya ang tagapangasiwa ng operasyon ng Puwersang Filipino sa kaligiran ng Maynila. Nadakip siya noong 1900 at ipinatapon sa Guam kasama ni Apolinario Mabini. Noong 1903, pinahintulutang makabalik ang dalawa sa Pilipinas sa kondisyong manunumpa sa pamahalaang Amerikano. Pumayag ang may karamdamang si Mabini samantalang tumanggi si Ricarte. Inilipat ang huli sa isang barko at ipinadala sa Hong Kong. Palihim na bumalik si Ricarte. Nadakip siya noong 1904. 6 na taon siyang nakulong sa bilibid at pagkalaya ay pinakiusapan muli na manumpa sa Amerika. Tumanggi siya at ipinatapon ulit sa Hong Kong. Lumipat sila ng kaniyang asawa sa Yokohama, Japan upang doon manirahan. Doon niya inilimbag ang aklat na Himagsikan ng mga Pilipino laban sa Kastila. Sa pagsiklab ng ikalawang digmaang pandaigdig, napakiusapan siya ng mga Japanese na tulungan sila sa pamamahala ng bansa. Bago matapos ang digmaan, sa panahong nalalapit na ang pagkatalo ng mga Japanese, binigyan siya ng pamahalaang Japanese ng opsyon na iligtas ang sarili at lisanin ang Pilipinas. Tinanggihan niya ito at namatay noong 31 ng Hulyo, 1945 sa Kabundukang Cordillera.